Yo, what's up mga ka-critter? Today, pag-uusapan natin ang mga slings o baby tarantulas. So tara, simulan na natin. Una sa lahat, ano nga ba ang sling? Ang sling ay short term para sa spiderling, ibig sabihin baby tarantula. Ito yung pinakabata o pinakaunang life stage nila pagkatapos mag-hatch. Maliit, sobrang delicate pero nakakatuwang panoorin habang lumalaki. Bakit special ang mga slings? Bukod sa mas mura sila kaysa sa mga juvenile o adult, mas mabilis din ang growth rate nila habang bata pa. At isa sa mga exciting part, kita mo kung paano nagde-develop unti-unti ang kulay, pattern at ugali nila. Basic care para sa mga sling. Kapag sling, mas kailangan ng simple but secured na setup. Maliit na enclosure o delicap na may tamang ventilation, cocopeat substrate, at syempre, stable temperature at humidity. Sa pagkain naman, maliit na feeders tulad ng pinhead crickets, lots or dubia nymphs ang mga bagay para sa kanila. Challenges ng sling keeping. Siyempre, hindi laging madali. Sobrang sensitive ang mga slings. Madaling ma-dehydrate at minsan tricky humanap ng sobrang liit na pagkain. At kailangan din na mahabang pasensya kasi aabutin ng taon bago maging full-grown adult ang isang sling. Bakit worth it alagaan ang mga sling? Para sa maraming keepers, rewarding na makita ang tarantula nila from sling to adult. Ikaw mismo makakakita ng bawat pagbabago mula kulay, size hanggang behavior. Parang sinamahan mo siya buong journey ng buhay niya.
Salamat sa panonood mga ka-critter. Kung nagustuhan niyo tong video ko tungkol sa tarantula sling, don't forget to like, share, and follow or subscribe. Kita-kits ulit sa next critter feature natin. Dito lang sa EXO Critter Corner. Bye!